Nagkaralat na. Wala na, kandabitawan na tuloy. Ito, ginapahilab ko kayo. Pagkarami. Yung balde daw pakuha.
Ah, pagkadami.
<laughs> Tangina, gurumon tuloy guys. Tingnan nyo. <laughs> Ay, yan.
Guys, hello.
Mantap krapo, oh. Tingnan nyo kung gaano kadami. <laughs> Nagurumon pa kasi agad.
Ay, magkakawil di.
Oh, dito, na kayo kumain nyo.
Ganito lang yung kawil nito, ya.
Lagyan mo nga kamato ito. Kana pa ko kutsilyo.
Magumon na tuloy.
Trabaho ito.
Ay. Pakat na muna, cut mo na. Cut mo na sa taas ah.
Ta?
Oh, yan. Krapo. <laughs> Mga pugi ng taga-Binit. Yan guys, nahuli namin guys. Tsaka marami pa yan dito sa ano, sa aming buhay-buhay. Oh. Eh. May bisugo pa. Pagkadami. <laughs> Espada pa doon, oh. Espada ni Panday. Grabe pala kalaking tuko yan nahuli mo. Iyo di. Iyo di pong colors. Mantap krapo bro. <laughs> Si Uncle bro nga taman-taman. <laughs> G, masabi mo akong kawil dyan ah. Ang akong kawil.
Hirap mag ano, pakain. Sabiki, sabiki. Uy, ano yun? Ako'y nagugulat.
Oh, isigo, sugo.
Ha?
Hala, ano yung tatay dila nila?
Dila nila. <laughs> Okay. Bisugo.
Third.
Bak, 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 bak. <laughs> Mantap kerapu. Nakahuli ka?
Sino naka...
<laughs> Grabe nagabanat si Master BJ.
Bulok yan eh.
<laughs> Dubulok.
Huli talaga sabi ni
Wow. Grabe yung tawad niya.
Huli si Master BJ.
Nakahuli si Master BJ.
Master BJ!
<laughs> Si Bongkor, hello na.
Hello na si Master Bungkor.
Kor. <laughs>
Oh, kaninong ano yan?
Baka sa akin yan.
Hindi. Yung ano niya pala yung gold niya pala yun.
Yung?
Ano?
Hala. Angatin mo na agad.
Ingat na.
Wala pa man. Bata.
<laughs> Amal yan. <laughs> Nag-aantay din tayo ng kain eh kung anong nahuli. Wala din pala. <laughs> Isdang bato pala.
Batang bata. Isang bato.
Na-fake pala tayo doon.
Ano pa yun? Ano?
Ha?